Handa na ang Malacanang para sa inagurasyon ni incoming President Rodrigo Duterte mamaya. At mula sa Malacanang, may hataw na balita si Nel Maribojoc live. Yes, Nel. Good morning.
Good morning, Kuya. Nakahanda na nga ang lahat dito sa Malacanang para sa makasaysayang panunumpa ni President-elect Rodrigo Duterte bilang ikalabing anim na Pangulo ng bansa. Inaasahan na magsisimulang magsisidatingan ang mga bisita mamayang alas nuwebe ng umaga. Batay sa programang inilabas ng Malacanang, ten twenty-five ng umaga ay inaasahan darating si Pangulong Benigno Aquino the third sa palasyo mula sa official residence nito sa Bahay Pangarap. Pagkatapos nito ay darating naman si President-elect Rodrigo Duterte na manggagaling naman sa isang hotel sa Pasay City. Bibigyan rin ng departure honors si Pangulong Aquino bandang alas onse ng umaga. Pagkatapos nito ay ang panunumpa sa tungkulin ni President-elect Duterte na isasagawa naman ni Supreme Court Associate Justice Bienvenido Reyes. twelve thirty p m naman ay isasagawa ang mass oath-taking ng mga miyembro ng gabinete. Kasunod nito ang pagbibigay ng full military honors kay President Rodrigo Duterte. Nasa mahigit anim na raang panauhin ang darating sa Malacanang ngayong araw. Kabilang na dito ang mga miyembro ng Diplomatic Corps at ilang opisyales ng Davao City, kung saan makikiisa rin ang mga panauhin sa diplomatic reception pagkatapos ng inagurasyon. Sa ngayon ay wala pang impormasyon kung makakarating dito sa Palasyo ng Malacanang si incoming Vice President Leni Robredo. At kagabi nga ay uh, mga bandang alas nuwebe ng gabi ay nakaalis na rin si President-elect Duterte mula sa Davao City papunta dito sa Maynila at pansamantalang nanunuluyan sa isang hotel dyan sa Pasay City. Yan muna ang ating update, Kuya.
Maraming salamat, Nel Maribojoc.